Uh, yung Task Force Kasanag ay tuloy sa kanyang advocacy in terms of uh, uh, peace and progress, no? Uh, yung tinatawag nating uh, kapayapaan at kaunlaran ay tinutuloy namin yung aming advocacy, no? So this uh, morning, no, meron kaming meeting with the uh, Armed Forces of the Philippines with uh, presented by uh, Colonel uh, Winlove Bag-ao and uh, Colonel uh, Roger uh, Baitic, no, from the Civil Military Operations. So uh, isa sa mga pinag-usapan namin kung paano namin i-align yung aming advocacy uh, national from national level down to the local, kasama na yung mga chapters namin sa Mindanao. So I also uh, represent by our uh, chairwoman in uh, coordinating center namin, no? So si Sis Alma, our chairwoman, na uh, umattend din sa meeting para mapag-usapan namin at mapalawak yung aming programa, ang ating programa sa kapayapaan at kaunlaran na mag-align sa programa ng uh, ating mga kasundaluhan sa buong Pilipinas.
So, uh, what we to expect uh, after uh, the signing, if ever?
Yes, I think uh, ano no, maganda kasi from the very start, if you recall, if we recall our history in Negros, the Task Force Kasanag is also partner of the Philippine Army in Negros, no? And even in Region six that uh, parang nireflect lang namin na gusto na namin i-widen national, no? So napakaganda na align naman yung programa ng ating kasundaluhan in terms of uh, community uh, empowerment, no? At uh, community involvement, no? So sa mga charitable services, uh, sasama kami kung may mga bloodletting at may mga program tree planting, community services yung yung aming uh, tutukan ngayon together with our uh, uh, officers and members here, no, na nag uh, nag-attend din sa meeting namin kanina. That is only a preliminary, pero uh, by principle tuloy-tuloy naman. Oh.
Message niyo doon sa mga local organizations uh, who want to join your advocacy.
Yes, uh, we will continue, no, our uh, advocacy, no. Uh, huwag tayong sumawsaw sa mga politics o anong mga programa nila kasi hindi nakapokus ang Kasanag sa sa politics, no? Hindi nakapokus ang Kasanag sa kung ano man ang gulo. Ang Kasanag is created for peace and progress. You are neutral, no? Kaya nga tuloy-tuloy yung ating advocacy at uh, we stand for our advocacy kung bakit uh, may Kasanag for almost fifteen years, and this coming July three, no? Invite na rin ni Sis Alma kung saan kami magsa-celebrate ng aming sixteen years na anniversary, no? So Uh, isa na rin yan sa diskusyon namin para uh, mapalawak pa yung aming advocacy na nakafocus sa peace and progress. Although hindi naman namin dinideny na, na we are also fighting the four, against the four menace of society. So kasama na yun ang aming peace and progress program.
Sir John, gaano na ba kalawak ang puwersa o membership ng Task Force Kasanag sa ngayon?
Well, in fact, uh, kung tingnan natin, no, yung aming record sa central office, no, uh, umaabot na tayo sa mahigit uh, kalahating milyon, no, maliban pa yung mga hindi pa nag-legit, no. At uh, ngayon dito sa Luzon, inaayos ni Sis Alma yung, yung mga documents, yung mga latest members, yung mga legitimacy ng members.
Mm.
Kasi every year uh, inaayos yan eh. Uh, araw-araw nga ang tao naliligo. Ganon din ang organization, no? Uh, every year nililinis din namin kasi hindi naman ma-deny the fact na may mga may mga problema na mag-aaray. So inaayos lahat, ginagawa ng paraan ng aming mga officers.
Speaking of partnership with T F K and the military group, ah, ang gobyerno po natin is, ah, nakatutok po sila doon sa pagpapalawak o dagdag puwersa ng ating militar. At, ah, maging ang mga eskwelahan ay tinutulak na rin na magkaroon ng i-push yung, ah, R O T C. Ngayon, ah, may balak ba kayo na ang buong puwersa ng Task Force Kasanag ay isasalang doon sa reserve, reservist?
Well, in fact, uh, is that is a mandatory by law, no, na ituloy yung uh, reservist or R O T C. Wala namang contradict yung Kasanag kasi for, for ano yan eh, for uh, program of the government, lahat ng programa ng government na it's favor to the government, hindi kami nag-argue at unless otherwise na na gagawa, magagawa sila ng mga mali dyan, hindi naman kami favor, no?
Mm. Mm. Mm.
Kasi advocacy rin namin na for good governance. Diyan sila, dito kami. Pero kung mali sila, I will, I will not also tolerate.
Mm.
Kasi ang Kasanag is based on the uh, law-abiding citizens and we will also follow the rule of law, no?
Mm.
May batas kung sino ang managot. May pananagutan yan kasi ang stand namin kung may mga nagkakamali, so ang batas, panagutan nila sa batas.
Mm.
Hindi naman habang buhay na itutuloy nila ang kamalian dyan kasi naniniwala ako na ang batas sa Pilipinas ay tuloy-tuloy yan.
Mm. Mm. Sir John, meron ka bang, ah, mensahe doon sa mga, ah, almost, ah, five hundred thousand members ng Task Force Kasanag?
Yes, uh, una-una yung, yung ating advocacy, we are created uh, in two thousand nine, no? sixteen years na tayo at mag-focus lang tayo kung ano ang ating uh, interest ng organization. We are more on peace and progress, no? So we will stand for peace and progress and we are against the four menace of society. So tuloy at fokusan ang advocacy ng ating organization kasi hindi lang tayo isang taon.
Mm.
Malapit na yung ating sixteen years. Marami ng mga presidente ang dumaan sa, sa ating term, sa ating uh, uh, organizations, no? We are uh, already for uh, president ang dumaan. Ang Kasanag ay panahon pa ni G M E, panahon ni PNoy, panahon ni P R R D at ngayon ay panahon naman ni President B B M. So we will continue and focus our advocacy kasi itinatag ang organization not for political organization, not for any interest, but our interest is for peace and progress. Yun ang palaging uh, binabalik-balik ko sa ating mga members sa buong Pilipinas, not only here, but also our inter- international chapter. Will focus on our advocacy.
Hmm. Kay Ma'am Alma, ah, Ma'am, ah, bilang isang pinakamataas na officers ng task, ah, trusted officers ng Task Force Kasanag, ah, gaano ba kahirap yung ginagawa ninyong pagmamanage sa kasi buong Pilipinas pong hawak ninyo?
Ah, actually sir, ang hawak ko po is buong Luzon. So dahil ako ay galing sa Pampanga pa, ah, medyo mahirap din kasi meron tayo dun sa norte, meron din tayo sa south. Pero dahil nga may mga officers naman tayo, mga leaders tayo na talagang mapagkakatiwalaan and ah, talagang mahal na mahal nila yung organization. So hindi siya ganun kahirap kasi may katuwang na tayo. So like nung nakaraang linggo, nagpunta tayo ng Guinyangan, Quezon, makita mo talaga sir yung pagmamahal ng mga kasamahan natin sa ating organization and talagang pinoprotektahan nila yung organization, hindi ah, dahil nga non-partisan tayo, talagang hindi nila hinahayaan na mabahiran ito ng politika.
Ah, bilang isang organization, iba-iba po ang pinanggalingan ng mga ah, nais magpamiyembro. Ano po mga seminars, training, discipline po ang ginagawa ninyo?
Opo, ah, una po, ipapakilala natin si organization. Tapos pangalawa is tanungin nila yung kanilang mga sarili kung kaya ba nila mag-volunteer. Kasi alam naman natin sa ilang taon na kana- kami dito sir, wala po kaming mga sponsor. Talagang sariling bulsa yan, sariling pagod, sariling sakripisyo ng ating mga member. So kung sa tingin mo hindi mo kakayanin, huwag ka nang tumuloy. So ah, kung nandito ka na, nakapasok ka na, may mga ano po tayo, may mga binibigay po tayong mga leadership seminar. Then dahil partner po tayo ng P N P, ah, ng M D R R M O, may mga seminars po na binibigay na makakatulong talaga sa ating pamayanan.
Ah, bukod po doon sa gina, ah, sinasabi po ninyong membership ah, or ah, leadership seminars, kapansin-pansin po na ang ginagawa niyong training ay parang ah, parang military training na rin po.
Yes po. Mm, actually kasi ah, ang una po, kapag pumasok ka sa isang organization, dapat ah, may disiplina ka sa iyong sarili. So, ang basic military training, isa po yon sa pag-develop ng ah, disiplina ng bawat isa.
Physical fit.
Yes.
Ah, meron kami mensahe doon sa buong Luzon na under po sa inyo.
So sa ating mga kasamahan sa Task Force Kasanag, ah, mula norte hanggang south, ah, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyo sa inyong patuloy na pagmamahal sa ating organization, sa ating bayan.
Hmm.
Ah, alam po namin na hindi biro ang inyong ginagawang sakripisyo, pero ito po ay, ah, ano po, ah, dapat po tayo ay maging proud dahil alam naman po natin na ang ating organization ay hindi naman po siya biro-biro. Ah, ito po ay ta- talagang maipagmamalaki po natin.